Hi guys, welcome sa aking YouTube channel. Magluluto ako guys ng munggo. Ito munggo guys. Nalagyan ko ng upo, kalabasa, malunggay at saka alugbati. Tapos sahog ko ay chicharon baboy. Yan. Aking sangkap, bawang, sibuyas, kamatis, chili green seasoning. Ito guys, oh, may asin. Ito guys, lutuin na natin. Ito guys, ang bawang. Bawang, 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 bawang. Inuuna lagi ang bawang para mabango. Mix natin guys sibuyas. Sibuyas. Sunod natin guys ang kamatis. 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 Mix natin guys yung munggo. Lagyan natin guys ng tubig. Yan. Lagyan natin ng sabaw ang ating munggo. Ito yung sabaw guys. Para hindi matuyot. Lagyan natin ng asin. Guys, asin. Ito, asin. Guys, lagay ko na yung kalabasa guys. Yung kalabasa guys. Kalabasa. Lagay ko na guys yung kalabasa. Next ko na ilalagay guys yung upo. Upo. Ito yung upo guys. Malambot na yung aking kalabasa. Ilagay ko na ang upo.
Munggo. Juice de munggo. Yan. Sarap to, guys. Marami siyang gulay. Yan. Guys, ang i-next kong lagay na gulay ay ang alugbati at malunggay, guys. Ito, pinagsama ko na. Alugbati at malunggay. Yan siya. Makulay na gulay sa munggo. Ito, guys, ang aking munggo. Sari-saring gulay ang nilagay ko, guys. Para masarap pag maraming gulay. Ito na siya. Masarap talaga, guys, ang alugbati sa munggo. Tapos saluyot, pwede rin. Yan. Guys, lagay ko na, guys, ang chicharon. Yung aking sahog, chicharon baboy. Chicharon baboy lang, guys, kasi hindi makakabili ng karneng baboy. Chicharon baboy na lang, guys. Pero masarap naman to, guys, ang chicharon baboy na isasahog sa gulay. Lagay ko na, guys. Lagay ko na rin, guys, ang seasoning. Seasoning, ano, pampasarap na seasoning. Malapit na mapuno, guys, ang kawali. Ang dami. Ayan, titikman natin, guys. Maluto na ito. Sarap. Naglalagyan natin, guys, ng sili green. Ibabaon natin para maluto. Yan. Luto na ito, guys, ang aking munggo. Yan, salamat sa inyong panonood ng aking mga simpleng lutong ulam. Salamat sa inyong lahat. Ayan, gustuhan niyo to ang aking munggo. Thank you for watching. God bless sa inyong lahat.